Oh.
Ay, wala. Sige. Oh, gwapo siya. Hindi ako. Nico? Nico?
Si Jen.
Ups daw, sabi ng comment.
Ha?
Ay, wait lang, wait lang.
Ups daw, sabi ni comment.
Nakakain. Abs?
Ups.
Wait lang. Lalapag ko lang.
Nakakain ko lang.
Wait lang ah, wait lang. Wait lang, wait lang.
Huwag kang aalis, ma.
Ay, wala pa.
Game.
Yun, laki! Nico, ibibigay ko sa iyo yung key card ko, ha? Pag nasa ano tayo, Cebu.
Ito naman si Perlas, nakatay pa?
Magkasama kami sa Cebu niyan.
Hindi mo, may iidik. Sige, Perlas, may naiidik ngayon ng apps ni Nico ngayon sa post ng video, tapos ikaw nakatay.
<laughs> Hindi ko napansin eh.
Ay, nakikita nyo ba?
Hindi ko napansin na umiihi ka pala.
Kita, kita ng kita. Super kita.
Nakita nyo talaga?
Kita ng kita.
Hoy, bakit nyo iniaway si Nico?
Ha?
Inaaway daw nila, ma. Inaaway nila sa comment si Nico.
Wala.
Ay.
Ay, meron ma. Wala ako.
Ganito na lang.
Hmm?
Ano yung sa comment mo, Nico?
Hindi, nahihirapan ako.
Wala ang comment sa akin.
Hindi ako.
Ay, wala comment. Ay, walang comment. Wala comment. I love you.
Sa akin?
Oo.
Ayun na yan, Nico love you.
Ay, I love you. Ako yun. Ay.
Pukirat!
Joke. <laughs>
<laughs>
Pukirat!
Ako nakadate pala.
Ikaw pala yun.
Pukirat, I miss you.
Miss you too.
Bukalat, I miss you.
Kailan tayo magkikita?
Miss you too, Ate Jen. Sa ano, Pampanga, di ba?
Ah, kasama siya kay ano?
Baka sa GMA Gala.
Oy, grabe naman yung
Kasama ka dun, Nico, GMA?
Po, kami?
Kasama ka sa GMA, Gala?
Hindi.
Bakit?
Ma, kasama ba si ano, Fhukerat kay ano? Kay Ina Magenta?
Oo.
Ay, magkikita na sa Pampanga. Punta ka na sa bahay ko.
Sige.
Grabe na kayo dito sa comment.
Anong comment?
Kuy, ano daw? Comment? Wala, wala. Grabe ito comment. Apps na Queendura. Naka-comment ko.
Ay. Ay, hindi nakita ni Fhukerat yung abs ni ano.
Oo nga, Nico, ang laki. Nico, ulitin mo, Nico. Nandito naman ako. Pa-approve ko yan. Go.
Baka muntik lang sumilip eh.
Nakita ko na yan.
O, di ba ma? Queendura, ikaw kailangan approve ni Cholo. Akin din, approve ni Nico.
Wala na.
Wala na?
Nakakain ko lang.
Ay, tapos na.
Mag-brief ka nga lang.
<laughs>
Nanginginig ako.
No, cannot.
Charot lang yun sa akin, joke-joke lang yun ah.
Ay, ma, nandito si Father sa akin.
Ano?
Nico, yari ka.
Okay, yan sa'yo.
Sige, ingat ka.
Father, anong oras na po?
Father, napag-utusan lang po ako. <laughs> Tinuro.
Si Father nandito. Nakaganyan pa si Pukirat o gumanyan pa si Pukirat.
Mainit, tatay ka na naman.
Father kasi masakit yung bibig ko. Kasi nakapang-pillar, di ba?
<laughs>
Oo nga.
Ginaganyan ko lang.
Oo, kasi...
Ano? Ikaw yung gustong-gusto.
Si ako?
Ay, si Perlas.
Ako?
Si Jenny may parang pang pagkano na. <gasps> Gumagano ka si Jenny. Minus 10 ka. Sobrang bango.
Hello po, Father.
Stop. Good morning.
Ikamusta niyo po ako kila Mother?
Ayun yung kay sister.
Grabe, grabe, grabe naman kayo sa combo.
Hoy, inaano nyo na naman si Jenny.
Ha?
Bakit?
Te?
Sabi ni Jenny, grabe daw sa comment. Anong ginagawa sa'yo?
Apps Queendura. <laughs>
<laughs>
Sana all. Bodybuilder.
Mas masakit yung sinabi ni Pukirat.
Thank you, 1.8. Thank you.
Hello, kay Kuya Kevin. Dito ba si Kevin? <laughs>
No.
Parang di mo naman ako kilala, Jenny.
Jenny.
Oh, te, alam niyo na ilan yung comment ito? Mag-ano to na? Mag 600 plus na.
Dito yung most comment cry.
Paano yung cry?
Si Nico parang ano no? Yung poging masungit, yung parang nabero na ano.
Oo.
Ganun yung impression niya sa akin, yung first.
Ako, yung pagkakita ko sa'yo, parang masungit ka na, parang hindi ka pwedeng biruin, pero
Yung baka kita mo sa akin,
Oo.
gago-gago ka ganun.
yung first impression ko sa'yo kay Nico, parang gusto mo kong asawahin. Charis.
<laughs>
Sakta na naman ako, no?
Ako yung first impression ko kay Nico, ngayon lang kita yung nakausap ng ano, ganun din kay QD, mukha kasi parang masungit, yung pag binardagulan ka parang ma-offend ka, tapos iiyak ka, tapos magkakrap ka ng message, parang ganun.
Yeah.
Ala!
Ala. Ala.
Ang dami ah.
Hahanap ka ng kakampi, tapos madidisappoint ka sa mga kakampi kasi kilala mo yung mga kakampi tapos ganun din pala.
Oo, parang...
Sumobra pala. Parang,
Hindi tumatanggap ng ano, ng constructive criticism.
True.
Niluyo, at grabe naman kayo.
sabi ko sa inyo guys, matalino si Fhukerat. May mga words siya na minsan ginugoogle ko pa kasi siya malalim. Alam niya kung ano ibig sabihin. Di ba ma, matalino si Fhukerat talaga?
Sabihin sa Fhukerat.
Uy, uy.
Oo.
Medyo may amoy lang.
Oo. <laughs> Uy, ma'am. Alam niyo ba, yung kausap niya si Philip Kaluwag, grabe nakakasabay siya sa business. Grabe yung talino. Lumayo na lang kami ni QD eh, sa sobrang pikon namin.
1.8 ka na, Nico!
Oo, kakaano lang.
1.8 ka na.
Thank you sa
Congrats!
Ah.
thank you.
Feeling ko magtatopless si Nico.
Thank you.
Sige nga.
Sino?
Sa Cebu.
Tagal-tagal na din na hindi ko nakikita si Devon eh.
Sa Cebu na lang.
Mag 2M na ako, malapit na.
Thank you, Philippines.
Baka sunod araw.
Ako kaka 2.2 ko lang.
Ako, te, malapit na ako ng 2.
Ako naman ako.
<laughs>
Sobrang galing.
Oh my God.
Nagkapalit pa lang.
Kayo, magto-2M, mag 2.2, mag 1.8, ikaw Perlas, mag 1.5, ako
Oh my God ka! Natawa ako doon.
1.4 na ako, magba 1.5.
naban. Naban ako.
Ako na ba?
Grabe ka, grabe yung tao ko doon.
Oh.
Fuck.
Fhukerat, hindi ka naman naban, rineport ka lang.
Naban pa din. Hayaan mo sila.
Pero pag ano yan, meron ba yung account pag na-ban?
Mapuan mo ata.
Yung ano mo, yung gift, makukuha ba yun?
Hindi talaga. Eto na. Parang idiot.
Perlas talaga? Laki naman sa siya.
Ewan ko ba ito?
Isa, ito yung trip ng isa.
Pag hindi matulog si Papa.
Nico, kapag nagkita tayo sa Cebu, mag-jowa challenge tayo ah.
Basahin mo.
Sige, sige, sige. Buong ano, gusto ko buong event.
Ako din.
Mag-jowa challenge kami ni Nico pagdating namin sa Cebu.
Ako din, Kuya Nico. Kuya Nico, ano height mo, Kuya Nico?
6'8".
5'8".
5'8".
Ayaw mo na, Birix?
Ay, magkasingay sila ni Pakaru.
Perlas?
Ayan, challenge. Jowa for a day.
Ayaw niya na si Birix.
<laughs> Mabat ka nangangamot pag ikaw lagi kita sinusuporta.
Walang lalak.
Ay, hindi. Makati.
Oo.
Makati lang.
Makati sino?
Ito yung ganito ko.
Ano po, Kirat? Kaya ka nababali.
Ayan.
Deserve.
Sir.
Magano kami? Ay, Nico, pakita mo kami ng sayaw kasi...
Alam mo ba kung magkano yung pera ko doon?
Oh. Talaga, hiya ako nako-comment. Ano, basa na comment?
Te, Perlas.
Dami comment dito, sayaw di ko.
Perlas.
Oo, si Nico.
Basa comment.
Hindi, dancer.
Perlas.
Dancer kasi si Nico, dancer.
Ah.
Hindi nakikinig.
Nico, sayawan mo ako, bilis na. Nico! Stop it! Stop it, Nico!
Ano?
Sasayawan ng isa.
<laughs>
Sorry, ma.
Ilang inches, Nico, yung ano mo?
Oh.
Phone.
Oo, yung phone.
Yung phone.
Kung akala ko ida i-cheese.
<laughs> Nico, dito ka na sa loob.
Sunod ako.
Nanonood si Pat.
Ay, sorry, Father.
Nanonood si Father?
Wait.
Oo, kanina pati. Yan, ganyan-ganyan ka ba? Oh, Nico, ganyan-ganyan ka ba? Minus 38.
Ay, oo nga, si Father.
Yan, bahala ka dyan.
Sasayawin ko yung ano. Ay!
Pukirat, ang laki naman nung minus.
Father, ako po ah. Nabatin po ako, pero at least ano yung pasensya ko sila.
Pukirat, ang laki naman nung minus mo.
Yung sa crush ni ano, ni QD.
Sobra.
Yung sayaw ni Jello.
<laughs> Sorry po, Father.
Maybe dito love story.
Hindi yung ano, yung team nila.
I'm sorry.
Bakit si Father hindi pa natutulog?
Hayaan mo siya kasi may every 3, ano kasi yan, every 3 a.m.
Ewan ko ba?
meron siyang prayer, di ba? Meron ganun, mga ganun eh.
What?
3 a.m. prayer.
Talaga.
Oo, mga morning prayer.
Oo.
Si Pukirat, kala mo alam lahat. Binigay sa'yo ni Father yung schedule niya?
Magsasayaw na si Nico, pansin niyo.
Meron ganun.
Ayun na si Nico, ayun na si Nico.
Ay,
Magsasayaw
Si ano si
Go.
pansin.
Nico, minsan may pagkahawig siya kay Kuya Ben.
Oo nga.
then,
Kuha.
Sabi nga doon nila. Kita niyo ba ako?
ay, oh, Benedict, oo.
Game.
Oh, kita namin.
Nico, gusto ko yung may kaldag-kaldag ha.
3 p.m.
Perlas?
prayer pala, oo.
Si Father. Go.
Yung kanina lang ulit.
<laughs> 3 p.m.
Zoom mo, Nico.
yun.
Kaya nga.
Nico, i-zoom mo, ante. I-zoom mo.
3 p.m., oo.
Baka hanggang 3 p.m. na siya dito.
Ha? Iba ba sa ibang bansa? Nasa ibang bansa, Nico?
Sino? Ako?
Ha?
Ay hindi, nasa QC lang ako. <laughs>
Yan.
Akala ko ibang...
Sayaw ka na. Go.
Hey, Pantropico, Pantropico, Pantropico ko.
Last na yan talaga.
Sobrang galing.
Ano sayaw yun?
I love you, Nico.
Mukha masarap.
Sobrang bilis.
Sabi ni Jenny, mukhang masarap
Mukha
<laughs>
ka daw.
masarap.
Sumayaw. Sumayaw na, sumama na.
QD daw, QD daw, sayaw daw.
Ay, alam mo, kakakain lang eh.
Ay,
<laughs> Ay, ayan ah. Ayan ah. Parang ano din ah.
Mano, ikaw nga kahapon, naka-anim ka ba eh. <laughs>
Hello po,